Alright mga amigos, former undisputed lightweight champion Devin the Dream Haney may inamin tungkol sana sa bakbakan nila ni Jaron Boots Ennis. Matatandaang Abril ng taong kasalukuyan naging ganap na Unified World Welterweight Champion si Ennis ng kanyang talunin via six round R T D si Eimantas Stanionis. Buwan ng Mayo naman po mga amigos, nagkaroon ng mini tournament sina Ryan Garcia, Rolly Romero, Devin Haney at Jose Carlos Ramirez. Kung saan kung nanalo sana si Ryan Garcia kontra Rolly Romero, magkakaroon sila ng rematch ni Devin Haney at ang magwawagi sa Haney versus Garcia rematch ay siyang haharap naman kay former Unified World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis. Pero lahat ng plano ni kamahalang Turki Alalshikh ay nasira ng matalo si Ryan kay Rolly. Agad naman nag-move on si Haney kay Garcia at ibinaling ang atensyon kay W B O World Super Lightweight Champion Teofimo Lopez. Nagkasundong maglaban si Haney at Teofimo. Subalit nagbitaw ng mga masasakit na salita si Teofimo laban kay kamahalang Turki at ang pagiging weirdo nito sa social media ang itinuturong dahilan kaya't nag-collapse ang Haney versus Teofimo. So dahil ex na ngayon ang dalawang big money fight ni Devin kontra kina King Ray at Teofimo, ang nooy kasalukuyang Unified World Welterweight Champion na si Ennis ang kanyang inasinta. Since nagpapataas presyo rin si W B O World Welterweight Champion Brian Norman Junior laban kay Ennis, naging si Haney ang pinakamakabuluhang laban para kay Ennis sa welterweight division. Pinakamalaking pangalan, pinakamalaking pera. In-expect na ng kampo ni Haney na matutuloy ang kanilang bakbakan ni Ennis para sa I B F and W B A World Welterweight title. Subalit nabigla nga daw po si Haney nang biglang humirit si Eddie Hearn ng catchweight kay Haney. Gusto ni Hearn na sa one fifty-two pound catchweight maglaban sina Haney at Ennis. At yun nga daw po ang naging deal breaker. Ani Haney sa panayam ng The Ring, we were talking about doing the Boots fight at one forty-seven. I agreed to do it and then they come back with a catch weight of one fifty-two when he was a champion at one forty-seven. That was the deal breaker. one forty-seven was the weight he was a champion at, and that's what I was looking to do the fight at. Kaya't nang mag-collapse po ang negosasyon mga amigos, natira si W B O World Welterweight Champion Brian Norman Junior na pinakamakabuluhang laban para kay Haney sa welterweight division. So bali tatlong malalaking pangalan po yun mga amigos ang dinaan ng negosasyon ng Team Haney. Una, Ryan Garcia. Ikalawa, Teofimo Lopez. Ikatlo, Jaron Boots Ennis. At ikaapat, nauwi nga po sila kay Brian Norman Junior So nakakabilib din po si Haney mga amigos, kahit sabihin natin na ang kanyang estilo ay parang Floyd Mayweather, pero hindi naman po siya tulad ni Tank Davis na namimili ng kalaban, kung saan yung mga nasa mababang timbang ay pinapaakyat niya sa kanyang dibisyon. Lahat ng mga nabanggit nating makakalaban niya sana, eh puro tagilid si Haney doon. So iba rin yung lakas ng kanyang loob. Tuksohin man natin siya na kesyo ang kanyang estilo ay puro takbo, puro yakap, at least hindi siya katulad ng ina-idol natin na hindi man tumatakbo sa laban, pero ayaw naman palagan ang kanilang dapat labanan.
Tulad ni Canelo, hindi nga takbuhin sa laban, pero ayaw naman palagan si Benavidez. Si Tank Davis, knockout artist din at hindi halos tumatakbo, pero ayaw niyang labanan yung mga elite sa kanyang timbang. Ang nilalabanan yung mga nasa mababang timbang, pinapaakyat. Pero yung laban ni Haney kay Jose Carlos Ramirez, yung talaga napakapangit na laban nun. Boring talaga. Kaya naman kung gusto ni Haney na baguhin ang kanyang imahe o gusto niya kumubra ng konting respeto, huwag niyang uulitin yon kay Brian Norman Junior
Alasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.